Kaya nga po, dahil sa kagustuhan nila na talagang usigin ng I C C ang Pangulong Duterte, alam po ninyo, yun lang ang tanging layunin. Sa labintatlong pagdinig ng Quadcom, labintatlo, nakapaggawa lang sila ng isang batas na kahit siguro po high school graduate pagtatawanan niya yung kanilang panukalang batas. Bakit po? Yung definition na definition lamang po ng extrajudicial killing ay talaga pong matatawa ka na. Tayo ko na pong pahabain yun. Ibig sabihin, in, ang layunin talaga ay hindi in aid of legislation, kung hindi in aid of prosecution, in aid of persecution.
Yon, ang sinabi ng I N C na walang halong politika, kundi isang rally para sa kapayapaan. Sino po ba ang di gusto ng kapayapaan, di po ba? Pero, tika nga, parang may mali dito ah. E may binanatan si Marcoleta. Ito ba'y rally for Duterte o talagang sa kapayapaan ba? Ayon kay I N C spokesperson Ed- Edwin Zabala,
Palagay ko kung nandito yung mga nagsabi noon at napakinggan nila yung mga narinig kanina, makikita nila na hindi iyon ang layunin. Hindi iyon ang hangad ng Iglesia ni Cristo. Ang hangad ng Iglesia ni Cristo, na baka nalilimutan ng iba sa dami ng ingay sa paligid, magkaisa tayo, magkaroon tayo ng kapayapaan, sapagkat pag hindi tayo nagkaisa at walang kapayapaan, yung mga problema natin ngayon sa halip na malunasan ay lalong lalala, lalong tatagal. Eh,
yon ang spokesperson ng I N C, no? Uh, kung nakinig lang umano sa maingay na nangyari, eh, walang kaugnayan sa politika yon, kundi para sa kapayapaan. Kaya may katanungan tayo dyan. Sangayon ba kayo sa sinabi ng I N C na ang naturang rally walang kaugnayan sa politika? Para lang talaga sa kapayapaan? Tatalakayin natin ito bago tayo papasok sa punto por punto.
Kasinungalingan, pag palaging inulit-ulit ay magmukha talagang katotohanan para sa ating mga kapatid na kulang ang kaalaman. Ang pagkadaya ay maranasan sa iba't ibang paraan. Pero napakasakit pag madaya tayo sa pananampalataya dahil nanganib pati ang ating kaluluwa. Viva Cristo Rey!
Pro Deo et Ecclesia.
Sa ngayon, uh, may nagsabing uh, hindi sila sang-ayon, nangunguna. May nagsabi ding uh, sang-ayon sila, nasa sa, ipindutin nyo lang. Kayo na bahala magpili. Kumusta kayo sa lahat nating mga suking taga-subaybay at welcome po. Bago tayo papasok sa punto por punto, uh, ituloy natin ang ating talakayan kanina, no, na uh, di na uh, na di natapos, kung saan tinatalakay at may komentaryo si Attorney Claire Castro kaugnay sa mga pahayag ni Congressman Marco, Marcoleta, isa sa kanilang speakers doon sa rally sa Manila, na ang sabi ng I N C, walang kaugnayan iyang rallying yan sa politika, walang halong politika ang naturang uh, rally. Pero uh, anong anong reaksyon niyo kaugnay dito?
Kaya nga po, dahil sa kagustuhan nila na talagang usigin ng I C C ang Pangulong Duterte, alam po ninyo, yun lang ang tanging layunin. Sa labintatlong pagdinig ng Quadcom, labintatlo, nakapaggawa lang sila ng isang batas na kahit siguro po high school graduate pagtatawanan niya.
Ito, wala ba itong kaugnayan sa politika? Yung sinabi na sa layuning uusigin. Eh di po ba talagang inusig siya dahil sa mga kaso kaugnay sa extrajudicial, di ba ba? So, dapat po ba ang may kaso haharap din sa hukuman para mapatunayan na siya inosente? So, balikan natin si Attorney Claire. Sandali ha, ito yung ba- ba- bahagi uh, na di natapos kanina sa reaksyon niya kay sa pahayag ni Congressman Marcoleta.
Pakinggan natin mga kaklira. At ating,
Tuloy natin bago tayo pasok sa punto por punto.
di ba? Oh. Oh. Makikita natin kung sino nandaya dyan para matatanggal pa ba nila yan? Of course, hindi na. Oh.
Kalamidad at lalo lamang napabibigat ang buhay at pamumuhay ng ating mamamayan. Sa isang ulat balita ng periodikong Philippine Star, apat na araw na ang nakararaan ay ganito ang sinasabi.
Based on a recent S W S survey, an estimated seventeen point four million Filipino families considered themselves poor in the last quarter of twenty twenty-four. This number represents sixty-three percent of the surveyed respondents, the highest self-rated poverty in twenty-one years. Across the country, Mindanao had the highest self-rated poverty at seventy-six percent,
Mindanao pa. Okay, so in other words, mga again, negative to ha. Kasi four days ago lang yung news. Diba? Ilang porsyento ang kinukonsider nila na poor sila.
Dito sa Mindanao pa, di ba? Oh, uh, dito sa Mindanao ang ating Vice Presidente, dito sa Mindanao ang uh, naging presidente natin, si Tatay Digong ninyo, di ba ba?
Pinakamarami sa Mindanao. Eh, teka lang. <laughs> Teka lang. Sino ba yung dating presidente? Di ba taga Mindanao?
Oo nga, taga Mindanao.
Ba't hindi kaya niya naiangat yung buhay noon? Kasi no, kung naiangat na niya yung buhay noon ng mga taga Mindanao, at least konti lang, kung magkakaroon tayo maraming utang ngayon because of P B B M, hindi masyado apektado kasi umangat na yung buhay eh. Hindi ba? Eh, tingin ko lang. Kasi kung napaangat mo na yan, wala
Eh, napaangat dito sa Mindanao, daming mga mga uh, daanan. No? Yung mga daanan na di pagiba, ginigiba na dahil uh, aayusin nila. Dami yan sa Mindanao.
na masyadong problema, di dapat wala na mahirap. Wala na rin pumipila ng milya-milya tuwing Pasko sa bahay ni dating Pangulong Duterte. Kasi maganda na yung buhay nila. So lumalabas, hindi napaganda yung buhay nila nung panahon ni dating Pangulong Duterte. Sinireklamo pa rin ni Congressman Marcoleta eh. Eh, ilang taon pa lang ba si P B B M? twenty twenty-two pa lang siya eh. Oh. Diba? So mas marami ang naganap nung six years ni dating Pangulong Duterte, bakit hindi umasenso yung buhay? Diba?
May mga umaasinso sa Mindanao dahil malawak ang paggawa sa mga daanan. Oh, meron talaga mga umaasinso. Pero ang problema, yung uh, tulong para sa education sa mga bata na nag-aaral sa kolehiyo, uh, noon ang matatanggap ay uh, thirty thousand yon ang tulong. Pero ngayon, bakit kaya? Di ba ba dumaan sa pagiging uh, DepEd Secretary si Inday Sara, naging ten thousand na lang, di ba ba? Okay, tuloy tayo.
followed by Visayas at seventy-four percent and Luzon at fifty-five percent.
Mga kababayan, sa tayang lima ang miyembro ng bawat pamilyang Pilipino, nangangahulugan na aabot sa walumpu't pitong milyong Pilipino sa ngayon ang nagsasabing sila ay mahirap. Katumbas ito ng seventy-five percent ng ating populasyon ngayon na tinatayang one hundred sixteen million o mahigit pa. Gusto ko pong banggitin sa inyo at kailangan malaman ninyo na sa taong ito ang ating national budget ay nagkakahalaga ng six point three trillion pesos. Ito po ang ating national spending. Ang ibig sabihin, ito pong halagang ito ang gagamitin dapat ng pamahalaan upang tugunin ang lahat ng pangangailangan, pangkabuhayan, panglipunan, pangkalusugan, pangedukasyon, pangseguridad, lahat ng kakailanganin alang-alang sa kapakanan ng bawat isang Pilipino. six point three trillion pesos. Ngunit, ang tinatayang magiging income lang ng ating bansa ay kulang pa sa limang trilyong piso. Ang ibig pong sabihin, meron tayong deficit, meron tayong kakulangan na one point five trillion pesos. Ito po ang ating ipangungutang sa taong ito, one point five trillion pesos. Ibig sabihin po, bawat araw tayo'y gagasta ng seventeen point six billion pesos. Yun po yung ating gasta. Araw-araw. Ngunit ang ating kinikita ng bansa ay labing tatlo point four billion pesos lamang. Sa makatuwid, ang uutangin natin araw-araw ay four point two billion pesos. Katumbas ng one hundred seventy-five million pesos bawat oras. Napakabigat po na hinaharap na hamon at problema ng ating bansa. Hindi po biro-biro ito. Ito po ay pananagutan po ng ating mga opisyalis. Hindi po pwedeng talikuran ito. Ganito na po kalala ang problema pang-ekonomiya ng ating bansa. Ngunit, hindi po yata ganito ang naging direksyon. Sapagkat sa halip na po, unahin ang mga binanggit nating malalaking problema na kinakaharap ng ating bansa. Ang inuna po ay mga bagay na mauuwi lamang sa pagkakampi-kampi at pagkakabahagi ng ating bansa. Bakit po? Nagtatag po ng Quadcom. Ang buong akala ko po, sa pagtatatag ng Quadcom, ito po ay apat na komite sa House of
Diba, mga ka-clear? Um, medyo, na, medyo politika na talaga pinag-uusapan dito. Kasi when you're talking about Quadcom, medyo nasisiraan na yung Quadcom dito. Diba? Tingin ko, kung may sama siya ng loob sa Quadcom, dapat nagpa-press con siya.
Quadcom ang binanatan talaga ni uh, Congressman Marcoleta dito.
Hindi
Oh, so di po ba sabi, walang halong politika.
dito. Okay? Nagpa-press con siya at sabihin niya lahat kung anong anomalya ng Quadcom.
Diba? Lumalabas dito sa akin ha, yung kanyang speech, eh, pampersonal niya. Kaya nga sabi ko, mukhang walang alam dito yung ibang mga miyembro ng I N C na nandiyan na a-attend ng peace rally. Ngayon, ang sinasabi niya dito, mukhang pampersonal niyang inis or galit. Doctor Martin Luther King, sabi ni Solitude Parson, uh, uh, said, true peace is not merely the absence of tension, it is the presence of justice. Yes! It's gan- maganda to. It's a good point. Solitude Parson? Yeah. Paano ka magkakaroon ng peace kung wala ka naman nakakamtan na hustisya? At hindi mo mapapanagot yung mga taong di umanong ng abuso ng kanilang kapangyarihan. Walang peace dun.
At kung sakaling asampahan ng kaso yung mga inaakusahang nag-abuso sa kanilang kapangyarihan, una, wala dapat na ikatatakot kung ang reklamo ay di mabigat. Pangalawa, wala dapat ikakatakot kung yung reklamo ay ako, ah, yung akusasyon ay walang batayan, di ba ba? Oh. Ang dapat matakot kung mabigat ang ebidensya na nagdidiin sa inireklamo at talagang may batayan ang akusasyon. Yun ang ikatatakot. Ano po ba talaga ang panindigan ng I N C dito? Ah, ibaliwala na lang yung mga reklamo. Ah, so, di ituloy na lang. Di titimbangin timbangin sa uh, hukuman kung talagang may kabigatan ba ang reklamo. Tuloy tayo.
Diba? Ngayon, makikita mo mga clear, uh, ang nababanggit ni uh, Congressman Marcoleta, puro negative sa administrasyon. Diba? So sabi ko nga, yung Quadcom dapat, doon ka nagreklamo. Sa presscon mo, kung nagpa-presscon ka. Diba?
Representatives. Kinonsolidate, ginawang isa, isang makapangyarihang komite na ang buong akala ko, ito ang gagamitin para tutukan ang namumuong problemang lumulubha pa na hinaharap ng ating bansa. Napakataas po ng bilihin, lalo na po yung pagkain ngayon. Nagtanong-tanong po ako,
Oh, mga clear. Itong nirereklamo din ni Cong Marcoleta, yan din ang nirereklamo at uh, uh, grounds, no, ng binabanggit para P B B M resign, P B B M resign. Ito rin yung mga salita ng mga Duterte supporters. Diba? Mataas na bilihin,
Oh, so, ang tanong dito, uh, wala nga ba talagang halong politika ang rally kung saan binanatan ni Congressman Marcoleta na yung Quadcom?
Okay naman na binanatan niya yung kahirapan sa Mindanao. Pero nakalimutan ata niya na si Tatay Digong ilang taong naging presidente at taga Mindanao siya. Okay, tuloy natin.
Mataas na presyo ng bigas, uh, the same. Diba? Kaya nga akala natin, ako, ako akala ko, P B B M support. Mag, mag-support sila sa P B B M government, di ba? Kaya lang parang ang particular lang na sinusuportahan nila, lumalabas mga clear, ang particular lang na sinusuportahan nila ay yung sinabi lang ni P B B M na no to impeachment.
O, yon ang ah, nilinaw nila na doon sila kumukuha ng lakas sa pahayag mismo ni P B B M na uh, dapat walang impeachment. Pero may nauna kasing pahayag si B B M. But nakalimutan ba nila yon? Yung pinagbabantaan ang buhay ni P B B M, First Lady, House Speaker, di po ba may pahayag si P B B M at tinalakay natin uh, kanina nasa isang uh, video mga kapatid na di niya palalampasin at pinangalanan pa niyang kriminal. Oo. Pero ang tanong, siguro, isa sa mga hakbang niyan ang pagtanggal. Oh, napaulat naman na tinanggal si uh, V P uh, Sara at pati na si former uh, President Rodrigo Duterte. Okay, tuloy natin.
Dun lang ba tayo? Dun lang? Susuportahan ka namin P B B M sa sinabi mong no impeachment to V P Sara. Pero the rest, hindi ka namin susuportahan. That's the way I see it, ha? Isa lang ang sinusuporta nila. Pronouncement ni P B B M na no to V P Sara, no, no to impeachment. Yun lang.
Ang isang pirasong kamatis last week is twenty pesos. Tama po ba yon?
Oh, di ba?
Eh ngayon po,
Akala ko kasi, kaya natutuwa dito, na, na binigyan kayo ng pagkakataon din talaga na kayo'y magtipon-tipon para mapaliwanag mo ang mga pangyayari sa bansa. Ito to, higit sa lahat, sabi ni, ni ano, di ba? Ni Executive Secretary, umaasa kami na ang mga ipapahayag ng mga opinyon ay makakatulong sa paglilinaw sa mga usaping kinakaharap ng ating bansa at maghahatid sa atin ng tunay na pagkakaisa ng ating inaasam. Ngayon, dito sa speech ba ni Marcoleta, Na ipapaliwanag niya bang mabuti o mas uh, nagkakaroon ng uh, hindi naman paghikayat,
Binanatan ang kampo ng Quadcom at ang kasalukuyang administrasyon.
eh, nagkakaroon ng intriga, di ba? Para magkaroon ng negatibong impresyon sa pamumuno ni P B B M. Di ba? O, tuloy natin.
Kaya nagsabi sa akin, thirty pesos, isang kamatis. Ang isang kilong kamatis, four hundred pesos. Tama po ba yun? Ang isang piraso ng siling pangsigang ay sampung piso. Yun po yung sinabi sa akin. Tama po yun?
Diba? May, may intriga eh. Bakit hindi kaya itanong din ni Cong Marcoleta, tama ba na yung one hundred twenty-five million pesos ay nagastos ng eleven days? Para pantay.
Grabe naman ka-attorney, no? Ang bigat naman yan.
Okay lang naman tayong tanungin bakit mahal yung mga pamilihin eh. Ba, ay tinda, paninda eh. Diba? Pero dapat itanong mo, bakit? No? Tama ba na magastos ang one hundred twenty-five million pesos sa loob ng eleven days?
Kaya may explanation si uh, Congressman Marcoleta diyan. Oh, may iba talaga umano na paraan para uh, i-explain yan kung paano nagasto at hindi yon sa budget hearing.
Diba? Tama ba na manghiram ang O V P? No, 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 edu- education pala. <clears throat> Ang DepEd, no? Ng peking transaksyon doon sa Youth Summit at ipalabas nila na ito ay ginastosan ng DepEd sa halagang fifteen million nang hindi naman pala yan totoo. Diba? Magandang tanong yun. Okay? Bakit? Diba? Bakit kaya yung mga tauhan ni V P Sara hanggang sa sa kanyang executive, ano yan, uh, chief of staff, bakit walang alam? Kahit pumirma na sila sa mga certificate tungkol sa gastusin ng confidential funds, pero wala pala silang alam kung paano ito ginastos ni V P Sara. Para mampantay ang tanong. Diba? Ang tanong kasi niya dito, puro pa, pa-negatibo sa gobyerno na mukhang hindi rin naman inasahan ng palasyo.
six hundred pesos per kilo. Yun po ang bell pepper. Dalawang kulay po yata yung bell pepper, isang berde, isang pula. forty-five pesos ang isang piraso. one thousand pesos ang isang kilo. Bakit hindi po ito yung unang harapin natin? Napakalala po ng presyo ng kuryente sa ating bansa.
Meron po akong isinulong na sampung panukalang batas na ang tanging layunin ay ibaba ang kuryente sa bansang ito. Ikinalulungkot ko po ang ibahagi sa inyo na kahit isa ay wala man lamang pong nadinig. Ano po yung dininig? Pinatawag ang dating Pangulong Duterte, pinatawag ng Quadcom. At ang ginamit na pamamaraan ay yung isinasaad sa saling, saligang batas, Inquiry in Aid of Legislation. Natupad po ba yung inquiry in aid of legislation? Paano po in aid of legislation kung ang tatawagan nilang resource persons para humarap sa paglilitis na yon ay puro kalaban ng dating Pangulo? Alam po ninyo lahat yon.
Oh, teka lang, teka lang, teka lang. So, ang kinaka, ang nililist niya naman dito ngayon ay ang dating Pangulo. Pero di mo naman natanong, tama ba na umamin siya na marami siyang nag K I L L? At bilang lawyer, lawyer man si Congressman Marcoleta, tama ba na ang Pangulo mismo ang magsabi sa kanyang kapulisan, in, pagka may kaharap na akusado or suspect, di pa pala akusado ha, suspect pala, or nahuli,
Inaamin yan ni uh, dating Pangulong Rodrigo Duterte.
encourage them to fight para meron kayong dahilan to K I L L them. Dapat ganun din yung tanong. Ngayon, nililift niya ngayon si dating Pangulong Duterte, pero parang wala naman siyang binanggit tungkol sa E J K. Oh.
Pinagtatanong nila yung Pangulo base doon sa mga sinumpaang salaysay at affidavit nung kanyang mga inusig nung kanyang panahon sa war on drugs. Hindi naman ipinatawag ang mga taong maaring makapagbigay sa kanya ng tulong upang ipaliwanag ang rulok, ang war on drugs.
Eh, nandun na nga si dating Pangulong Duterte. Di ba siya ngayon, siya yun nandoon. Siya na yung umamin. Umamin siya. Na inutos niya. Ano sabi niya, di ba mga kaklin? Ako na. I will take full responsibility. Ano bang kailangan? Di nga niya kailangan ng tao mag-testify pa in behalf of dating Pangulong Duterte. Inamin niya na eh. Ano nga niya may magsalitang iba? Dahil ako na lang, ako na, ako na. Oh. Diba?
Hindi ipinatawag ang mga Solicitor General sa kanyang panahon. Hindi ipinatawag ang mga Chief P N P upang magpaliwanag kung ano
Uy, pinatawag naman sa Senado, mga ka-clear. May umamin nga eh, si General Danao, di ba? Nag din siya ng pulis. O ang tanong doon, nasaan na yun? Nagsampa ba ng kaso yun?
Di ba? So ngayon dito naman, pinupush niya, nililinis niya ang dating si dating Pangulong Duterte.
No ang war on drugs. Puro kalaban ang dating Pangulo. Yung
Pwede bang four piece ito? Ah, eh, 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 sabi ko, I will not blame the members of the I N C kasi iba ang nagsasalita, hindi naman sila eh.
Pero aprobado ng I N C at pinili ng I N C sino ang magiging uh, tagapagsalita sa isagawang uh, rally para sa kapayapaan nila. At isa sa pinili, si Congressman Marcoleta na kaanib ng I N C ni Manalo.
Diba? Paano yung paano yung may, yung nawala talaga? Naka, na K I L L.
Yung mga abogado ang kasama niya para magtanggol sa kanya, hindi pwedeng magsalita. Sapagkat ang tuntunin sa mga komite, ikaw ay papayagan lamang para payuhan mo ang kliyente mo sa kanyang karapatan.
Itong pahayag ni, ni Congressman Marcoleta, batay sa kanyang pahayag, ito ba'y magdulot ng sinabi ni I N C spokesperson Edwel Zabala na unity? Unity. Pagkakaisa. E dito, may banat si Marcoleta dito sa sinabi nilang walang halong politika.
Ngunit paano mangyayari na ang kliyente nila ay papayuhan sa kanyang karapatan kung bubulungan lang siya, ay makikita siya ng isang chairman doon. Attorney, huwag mong bubulungan yan. Iko-contempt kita.
Ay, makaka-clear, wait lang ha, kasi ganito naman yan. Okay, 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 okay. Pananakot sa Dave Julius Cortado sa lalaban sa eleksyon. Hin, ano to? Hinawa nilang rally, ginawa nilang rally tapos ang peace rally nila, peace, ang peace rally nila na sinasabi nila. Ito, to, to ha, tignan niyo to ha, mga ka-clear. Ito naman yung nirereklamo ni, ni uh, Congressman Marcoleta. Totoo naman yan. Yan talaga lang. You can ask permission. Ano sabihin mo? Pwede sabihin ko lang po kung ano yung rights niya. Pero don't coach. Mga ka-clear, kahit naman sa korte, we cannot coach our client kapag ka nakasalang. Mag-object lang kami. Objection, Your Honor. That is ano, um, violation. Diba? Uh, against self-incrimination. Mag-object kami. Pero we cannot coach. Diba? Kaya hindi mo pwedeng bulungan kasi you cannot coach. Saan nakalagay dito mga kli? Ito rules to sa house ha. So ayan, the participation of counsel for the witness during the hearing and while the witness is testifying shall be limited to advising on the legal rights of said witness.
Oh, so uh, attorney, abogado si si Congressman Marcoleta at dumaan pa sa pagiging judge. Imposible naman kung ang uh, role na ito ay di niya alam, di ba ba?
Yun naman talaga, matagal na tong rules.
Matagal na tong rules. So, anong problema dito? Di ba? Anong problema dito? Matagal na tong rules. Kaya pinakita ko sa inyo. Yun talaga yun. Kahit sa Senado, ganun din. Mm. So, syempre, pag iba hindi alam yung tong rules na to, syempre, ang dating ng mga wit na, yung mga resource person, kawawa kasi hindi pinapayagan magkaroon ng counsel. Kasi may, may, may reaction, no?
Nasaan na po yung sinabi sa saligang batas na lahat ng inuusig ay meron siyang karapatan sa abogado, the right to counsel?
Meron nga counsel, attorney, ay, attorney, congressman. Hindi mo lang pwede
Pero <laughs> meron talagang uh, rules na sinundan, no? May counsel. Pero di ba niya alam na bawal batay sa rules, bubulungan yung iniimbestiga sa abogado? Na, nabasa yan.
i-coach. Ano nagsabi?
Okay, uh, dito lang muna tayo mga uh, kapatid. Kaya nga, uh, meron tayong question diyan. Uh, nangunguna dito ang no. Sangayon ba kayo na sa tanong na walang kaugnayan sa politika ang rally para sa kapayapaan ng I N C? Nangunguna pa rin ang no. Okay.
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt am I. I am Catholic, I am alive.